Ay ngayong araw ay uh, pinaka fourth day ng ating uh, bahay kubo na pinapagawa. So ayun mga idol, bali nandito na ako sa mini farm. At uh, ayan, may bagong order tayo, dumating na. Kahapon pa sana to order, kaya lang uh, ngayon na dumating. Kakarating lang. Kahapon pa namin order yan mga idol. Uh, ngayon dumating. So ngayon, bali uh, pupunta pa ako ng hardware kasi kailangan pa ng bakal. Kaya pupunta muna ako doon, tapos babalik na lang ulit ako dito. Bali nandito na ulit ako sa hardware at uh, naka-order na ako ng ano, uh, bakal. Dahil mga idol, palaban si Buddy. Ito yung ating biniling ano, uh, bakal ngayon dito sa hardware. Ayan, nakarating na tayo sa ano, sa uniform natin at nadala ko na yung bakal. Ginagawa na ng forma. Tapos nahukayan na rin to. Yung pinakang sala natin. Tatanggalin pa pala to ay yung kalamansi. Bali maglalagay sila na ngayon ng uh, forma para mabuhusan na yung ano, mga poste. Ano yung forma. Tapos yung deliver kanina na mga hollow blocks tsaka yung buhangin. Tsaka yung kukulambar. Ayan. Ayan. Itutuloy na lang natin yung pag ano, uh, paghuhukay dito.
Ayan. Bali yung poste. Lalaliman natin. Si bubuhusan ng poste yan. Merienda muna tayo.
Sabi ni tatay, diretsuhin mo yata siya pag ano, yung mo. Di ba pag ihatid ako, baka nandun na yun.
Pag hmm, nakapag pa-check up na kayo sila.
Sa magririmit pa si Vilma.
Pwede natin isang puso dun, oh.
Di pag wala ko saan.
Ayun, oh. Yun doon sa bandar.
Hindi ko malam mapuling ko. Kami pachamba sa isang buwan siguro minsan lang kami nagugulay.
Hmm.
Pinangat, sinigang, pinirito, adobo, yun na lang. Kakamahal ng bilihin ngayon, ano? Grabe.
Hmm, may baso. Hmm. Ano ko dito sa ang sarap ng pineapple. Ma, ito lang dito, hanggang dito.
Hmm.
Dito na.
Ama, dala ko yung tubig.
So, yung isa.
Hmm.
Yung tang. Ito na lang dalhin-dalhin mo, mapagtimplahan. Sa ito lang eh. May yelo naman dyan eh.
Yun yung, ayun yung ginagamit ko dito pag pupunta ko rito.
Mm.
Yan. Ito yung sa poste. Okay na. Malalim na. Bali, ang gagawin natin, ah, ito na lang. Yan. Yan, gilid din. Pupunta ron. Medyo mainit. Uh, umpisa na natin yan. Yan, natapos natin. Tatanggalin ko tong ano, ililipat na lang natin kasi natamaan din eh. Ah, ililipat na lang siguro natin. Tatanggalin ko yan.
Ayan. Sayang. Ililipat ko na lang para uh, mabubuhay pa naman itong mga idol. May mga ugat pa naman. Kaya lilipat ko na lang siguro doon sa bakante. Ayan. Meron tayo dito ng ano, kalabasa. Kaya lang medyo maliit pa. Ayan oh. Ayan. Ang laki.
Mamaya, istoryahin ko naman.
Tapos ito yung ating mga talbos ng kamuti.
Nagtitinda pa lang. Meron linggo nga ito, may, may langgam.
Ayan. Tapos yung ating mga sili. Ayan.
May nakapasok na kambing dito, kinuha yung bunga.
At ito na. Yung nahukay natin dito sa gilid. Medyo matigas yung ibabaw. Yung first layer ng ano. Ah, pangalan to, lupa. Pero pag umabot na sa ganyang kalalim, ayan oh. Ayan, umabot ng ganyang kalalim. Malambot na. Ang laki ng hukay dito. Pero pagka yung ganito, yung ganito pa kababaw, matigas, matigas yung lupa. Kaya mahirap, anuhin, mahirap uh, hukayin. Ayan, nakapag uh, ano ng porma. Ayan, para mabuhusan na yung ating poste. Tsaka yung nandun. Ayan, nakapagtayo na ng dalawang poste. Dito tsaka dun sa sala. Na binubuhusan na. Tapos yung isang poste pa dito. Ayan. Mabubuhusan pa rin yan. Tsaka ito. Yung nasa gitna. Ayan. Binubuhusan na natin yung mga poste.
So ayun, bali alas kwatro na. At uh, umalis na rin yung ating uh, uh, mga nagtatrabaho. At uh, yun, uh, day four natin ngayon, ngayong hapon. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga nagawa. Ayan. Bali, nakabuhos tayo ng tatlong poste sa dalawa, tatlo. Tapos uh, nakapagtayo ulit ng uh, tatlong poste pa. Isa, dalawa, tatlo. Ayan. Bukas, bali siguro pipilahan na lang nila ng ano yan, uh, hollow blocks. Tapos uh, bubuhusan tong uh, tatlong poste pa. Ayan. Ayan yung poste na binuhusan.
Ayan. Tapos ayan. Tapos ayun. Tapos ito yung uh, mga poste. Ito yung hinuhukay natin kanina. Ayan. Ayan. Ito yung hinuhukay natin kanina. Bale, nalagyan na ng poste. Siguro uh, bukas magpipila sila ng hollow blocks dito. Bale, ganun din kataas. Ayan. Ayan. Poste. Lagyan na ng simento. Ayan. Tapos yun. Utay-utay. At uh, siguro malapit na rin matapos yan. Mga ilang araw na lang. Uh, bubong naman ang uh, uumpisahan pag natapos itong uh, baba. Ayan. Ito yung natapos ngayong araw. Pang day four. Ayan. Dito yung likod. Uh, siguro extension pa dito ng uh, isang kwarto pa. Ayan dito. Tapos yung C R. Okay, hanggang dito na lang. Dito na yung ano natin, day four ang ating bahay kubo serye. So ayun, hanggang dito na lang mga idol. At uh, bukas ulit, uh, tingnan natin kung hanggang saan yung uh, matatapos ulit hanggang bukas.